Kumakalat ngayon sa social media ang tungkol sa pagkasira umano ng pundasyon ng gusali ng SM Mall of Asia sa Pasay. Dito mababasa ang babala na huwag pumunta sa naturang mall dahil sa posibleng panganib na dulot ng pagkasira. Nakasaad pang oras daw na masira ang pumping system ng gusali ay pwedeng mag-collapse ang MOA. Ang pamunuan ng SM Mall of Asia agad pinawi ang pangamba ng publiko at mariing itinanggi ang kumakalat na mensahe. Kasabay nito ay kanilang tiniyak na matibay ang pundasyon ng kanilang gusali. Mahigpit din anya nilang isinasagawa ang taunang inspeksyon sa mga ito upang matiyak ang tibay ng gusali at masiguro rin ang kaligtasan ng kanilang mga mamimili, empleyado at tenants. Hindi ito ang unang pagkakataon na kumalat ang ganitong babala tungkol sa Mall of Asia. Taong 2020 at 2021, naglipana na rin ang kaparehong mensahe na agad pinabulaanan ng kanilang pamunuan. May 2006, itinayo sa Seaside Boulevard, Pasay City ang SM Mall of Asia. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.